Hi! Good morning mga kachi! Today's vlog ay magluluto ako ng bihon, gisado. At nagayat na ako dito ng aking ano, manok. Parang buto-buto lang to mga kachi yung pang ano ko. At pasensya na mga kachi, umaga pa, nawala na yung tubig. So, meron ako dito hugasan. Yun. At pagkatapos mga kachi, dahil wala kaming gasol ngayon, ay nagluto ako sa electric, yung sa rice cooker at saka sa, sa nilulutuan ko ng aking fishball. So, wait lang. Ini-on ko na mga kachi at habang hindi pa uminit yung ating ano, ay magayat muna ako ng oh, carrots. Okay. May tumawag sa akin mga kachi, yung gimine ko kahapon ng kurtina. Nako, nayaw-yawan ako kasi itim kasi yung isa, kaya parang i- ano ko ba, dalawa yung gimine ko. Pero hindi naman sa akin yun. Bali, pinakancel. Eh, sabi ko pa sa yung isa, isa na lang kukunin ko. Ay, nagalit. Nagalit yung babae, mga kachi. Nulyawan ako sa live. <laughs> Sa kanyang live. Nagulat ako doon. So, habang magayat ako ng gulay, ay doon na painit na ako. Mainit siguro yun. Sandali lang. Isabay ko na lang to. Ay, ito pala. Saan yun? Wala na. Sige, ito na lang. Sahin ko na lang to. Bombay, bawang, at saka Bombay. Ano ba yun? Bawang, tsaka sibuyas. Isahin ko na lang. Ayan. Ayan. Dito ako mga kachi mag-isa. Kasi naubos yung gasol. Kaya ito, dito na lang kami uli mag ano, wala pang pera, pambili ng gasol. Yan. Ilagay ko na yung manok.
Gagayatin ko yung mga gulay mga katse. Hayaan ko muna dito ma maprito-prito ng kaunti yung ay bilat. Nagulat ako dun ah. <laughs> Sorry po. Nagulat ako doon ah. Balik na naman tayo dito mga katsi. Wait lang. Kuha tayo dito ng tubig. Ako kasi, ako kasi mga katsi, gusto ko sa gulay, yung manipis. Ayoko ng malakihan. Yung pwede lang ba maano, makain-kain. Malaki na nga ito. Gusto ko yung mga maliit lang ba. Ayoko ng mga malalaki. Kasi meron ako dito dati yung parang kinukudkod mo lang, yung tamang-tamang size lang. Kaso wala na. Kasi sa tagal na rin ng panahon. Ayoko nung masyadong makapal. Gusto ko yung tama lang kagatin, malambot lang sa sa kainin. Wait lang. Hinahinaan ko na yung yung ano niya mga katsi, yung heat temperature ng ng lulutuan ko.
Wala kasi ako ngayong gagawin na vlog. Mga kachi, gusto ko nga pala kayong pasalamatan sa sa aking vlog. Hindi ko akalain na yung live ko na yun ay makaabot ako ng mga three, ma, mahigit, ano, ano, sino ba yun? Maka, da, malapit na mag three hundred. So, thank you so much mga kachi sa inyo. At ito, aking gagayakin na rin. Yun. Gusto ko ng maraming repolyo. So, pero ano lang, mura lang tong, maliit lang tong repolyo na nabili ko. Kasi dalawang ano lang, two, dalawang konti lang, mga one fourth lang na yun ang lulutuin ko. Ayun. At akin ang hugasan. Bago, bago natin hugasan mga katse, i-check muna natin yung aking ginisa. Lagyan ko nga pala mga katse ng, ng siomay. Yun. Para pang dagdag sahog lang mga katse. Kasi wala akong baboy, mahal ang baboy. Lagyan natin mga katsi ng pepper doon na. Ay, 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 sorry po. Ayun. Lagyan natin mga katsi ng ano, sab- sabaw. Palakasin ko na lang mga katsi yung apoy niya para madali kumulo. Lalagyan ko ng toyo.
Yun. At yung mga gulay, mga balat-balat ng gulay, mga kachi, ay ano ko, islice ko ng maliit para ilagay ko doon sa aking garden. Para pataba pa. Tinatapon ko lang doon sa puno. Sa puno, mga kachi. Ayan. So, ano mga, mga kachi, i-ano ko na lang to. Ilagay ko na lang. Kulang pa, kulang pa mga kachi ng asin. Lagyan ko kayo ng patis. Mga kachi, naglalagay ako ng kalamansi sa sa bihon kasi para hindi siya madali mapanis. Lalo na kung sa umaga mo niluto, tapos sa hapon gusto niyo pa magmerienda kasi yung minsan kasi may mga bihon na yung pagkatanghali, yung masyadong mainit ba, namamasa. Kaya yun, na laging napapanis. Mga apat na piraso lang siguro mga katsi. Yung, yung, ano ba yung margoso, ampalaya mga katsi. Ayun, marami na naman bunga. Kaso lang, pag maglumaki na, may time, mayroong iba na naninilaw. Tapos yung iba, may time din na, ano, na, pag, ano ba, lumalaki din siya. Check na.
Kulang ng asin. I think siguro patis tuyo na lang ilagay ko. Kasi gusto ko parang itim, maitim-itim may kulay yung ano yung... At saka alam ko kulang to. Ano ba yan? Ewan ko lang mga kachi kung pwede pa ito. Ang apat. Ubusin ko na lang ito mga kachi para kaya naman ang ano, yung tubig. Maglagay na tayo ng gulay mga kachi habang meron pang nakaraan mga kachi, i-fry ko yung mga gulay. Pero ngayon, iba na naman yung pagluto ko. Okay na. Goods na po ang lasa. Ano ba yan? Kasi mga kachi, ang paa nito. Mga kachi, since we don't have vetsin, lagyan natin ng konting, mga kachi, ng konting asukal. Ganito lang. Pang-balanse na lang ng ano. Ayan. Okay. Mm.
So, ayan na mga kachi at luto na yung aking bihon. Ayan. Ito na lang i-lunch ko mamaya mga kachi. Ha, dahil sa ako ay nagutom mga kachi, eh, kakain na ako. Mm. Mm. Sinamahan ko ng Coke. Hmm. Tayo mga kachi. Ayan. Mainit mga kachi. Pero habang mainit pa, masarap kasi pag mainit pa. May nakatutok naman sa akin na electric fan. Mm. Kanina mga kachi ay one-fourth lang yung niluto ko. Parang marami yung, parang kukunti lang. Dinagdagan ko ng isa pa. Balik kalahati na to. four hundred grams na siguro to. Oh. Tapos parisan mo ng Coke na po. Mm. Parisan ng Coke. Minsan kasi mga kachi, meron kang hinahanap na gusto kainin. Kaya ayun, parang gusto kong kumain ng bihon. Kaya ito, nagluto ako. Mm-hmm. Ako mga che, pag mag kumain ako ng ganito, mga pansit, bihon, ayoko ng ano, ng maraming manok, ka, ka, ka ganito ba? Ayoko, gusto ko bihon at saka yung gulay, kainin ko.
Napasama lang sa. Pinipili ko talaga na walang karne. Mm, wow. Mm, konti na lang. Ito na yung pang-lunch ko. Hmm.